Ordinary day, may lumapit sa aking bata dito. Gusto niya daw i-follow yung aking page.
May Facebook ka?
Dito pinakita ko na pala yung aking Facebook page para daw mai-follow niya. Sa oras na ito, papasok na pala ako sa trabaho. Nakita niya ako kaya nilapitan niya ako dito. Panoorin niyo yung mga eksena dito.
Ito yung ano ko dito. So, ito, ito, ito. Search mo.
Follow kita.
Sige, mag-shoutout ka dyan.
Shout out.
Dito, lapit ka. Maandar na yan. Shoutout ka.
Shout out.
Medyo nahiya pa siya dito, hindi niya pa shoutout yung gusto niyang i-shoutout. Shoutout nga pala sa'yo, Andy Boy. Salamat sa pag-follow at sa suporta na ginawa mo. Malaking tulong na yun para sa akin. Basta lagi ka lang manood ng mga videos ko. So dito papasok na pala ako sa trabaho niyan. Simple day, ordinary day, biyahe na naman papuntang work. Ganito lang naman yung routine ko araw-araw pag may pasok tayo. Opening nga pala yung schedule ko dito, kaya dapat mga nine thirty is nandun ako sa mismong trabaho ko. Supervisor nga pala yung work ko. Isa sa mga sikat na retail brand dito sa Pilipinas. Ito pala yung aking service pag pupunta ako ng work. So dito fast forward na natin, papunta na tayo sa mismong mall. Heto na nga, nandito na tayo, malapit na tayo sa mismong trabaho ko. Nandito na pala ako sa mismong rotonda. Then malapit na ako sa mismong work ko, papunta na ako dun sa mismong parking bay. May mga pila pa pala ng motor dito, kaya tamang hintay lang ako. Sa oras na ito is makakasabay ko pala si Nanay Alter. Eto siya, tignan niyo sa likod ko. Kinakausap niya ako dito eh. Sabi ko sa kanya tumingin siya sa mismong camera. Ang suplada pa talaga nito. Inaasar-asar ko pa nga siya dito eh.
Okay ka nga, oh, dito. Okay ka, oh.
Dumila pa talaga eh. May pagkamakulit din talaga to si Nanay Alter.
Dahil.
Wala pala akong baryang pambayad dito kaya one hundred pesos na yung ginawa ko.
Ha? Hindi. Parking.
Bale twenty pesos nga pala yung parking pay dito. Everyday na pumapasok ako dito, kailangan magbayad ng twenty pesos. Computein mo sa isang buwan yun, halos aabot din ng six hundred. Dahil ko pa yung nagbayad ng kuryente dito, medyo malaki-laki din talaga yung binabayaran namin sa parking pay. Pero no choice tayo, kailangan natin maging secure yung motorcycle natin. Kaya dito ko pa rin piniling magparking. Paki-follow, like, and share naman tong vlog na to kung nagustuhan nyo. Hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat!